Bukod sa mga turistang dumarayo para makisaya sa selebrasyon ng Sinulog Festival sa Cebu, ilang lugar o probinsya rin ang nakilahok sa street dance competition ngayong taon para ipakita ang kanilang talento at ibida ang mayamang kultura ng kani-kanilang probinsya. Atin itong silipin sa ulat ni Rod Lagusad.
Masaya at maingay ang naging selebrasyon ng Cebu City sa Sinulog Festival ngayong taon. Hindi alintana ang mainit na panahon dahil mainit din na ipinagdiwang ng mga taga Cebu at maging ng mga nanggaling pa sa iba't ibang lugar ang pista ng Santo Niño. Ang ilan sa kanila matyagang nag-abang sa iba't ibang mga float at kalahok sa street dance competition. Si Telma galing pang Talisay City kasama ang kanyang pamilya.
Mas maganda ngayon, mas marami ngayong tao kaysa noon. Oh, masaya. Masaya ngayon. Na-speak ko yun nga, masaya ngayon. Tiniis namin ang mainit kahit parang makakita kami sa ano, yung Sinulog.
Masaya din si Nafe sa parada ng iba't ibang mga grupo ngayong Sinulog.
Pangumaga, manood ang Sinulog. Kahit mainit, nandito kami, enjoy pa rin sa Sinulog. Masaya, masaya sa pagsalubong sa Sinulog.
Ngayong taon, mas lumawak pa ang mga nakiisa sa street dance competition dahil hindi na lang mga taga Cebu ang kasali dito. May ilang mga lugar o probinsya sa labas ng Cebu ang nakiisa ngayong taon, tulad ng Talisay City, Bacolod City, Negros Oriental at maging ang lalawigan ng Dinagat Islands. Dala nila ang kanilang mayamang kultura kasabay ng kanilang mga makukulay na costumes at pinagandaang performances. Ito ang unang beses na sumali ang Dinagat Islands sa street dance competition sa Sinulog. Layo ng lokal na pamahalaan na ipakilala sa mga Pilipino ang kanilang probinsya. Kasabay ito ng patuloy na pagbangon mula sa naging pananalasa ng Bagyong Odette noong 2021. Oportunidad din ito sa probinsya na maitama ang mga misconception na meron sa lalawigan.
Yung mga nasasabi nila sa Dinagat Islands is matagal na naming tinatago yan, kinikimkim. Masama daw kaming tao. Pero kaya kami nag-join dito, ipakita sa buong mundo na hindi kami masama. No? At kami ay nagkakaisa at meron din kaming ipagmamalaki na kultura.
Anya, makakatulong din ito para maengganyo ang mga tao na bisitahin ang kanilang lalawigan na hitik sa magagandang likas na yaman. Samantala, agaw pansin din ng grupong ito na tila galing pang faraway galaxy dahil sa tema nilang Star Wars. Kaya ang mga nag-aabang ay hindi napigilan na magpa-picture sa mga sikat na character mula sa sikat na movie franchise.
Why Star Wars? Because we love sci-fi, we love space. We are born and bred here in Cebu, and most of us here are from here. And we support Sinulog every year for the last almost 10 years. And a lot of these people right here behind me are from our fellow Southeast Asian neighbors and even East Asia like Taiwan and Korea.
Sa bahagi ng Department of Tourism, ang selebrasyon ng Sinulog ay bunga ng kultura na meron ng ating bansa.
That are invaluable assets that can captivate the entire world.
The Sinulog Festival is a testament to this truth, a celebration that embodies the fusion of faith, history, and artistry, a dance of devotion that tells the story of the faith of the Cebuanos and reflects the best of the Filipino and the entire Filipino nation.
Ang matinding debosyon ng mga deboto ng Santo Niño ay bahagi ng pagkakakilanlan ng Cebu at maging iba pang lugar sa Pilipinas na refleksyon ng mayamang kultura na meron ang Pilipinas. Rod Lagusad, para sa Bayan.